Takbo-takbo ako guys. <laughs> Lumagpas ako sa train guys. Dalawang train kakalaro ng cellphone. Nantay na ako ng driver dito sa baba ng station. Bumalik ulit ako. <laughs> Nahihingal na ako. Aga-aga. Nagmamadali. <laughs> Oh my God. Mag-ano kami ngayon guys, magpo-purchase tapos punta kami sa airport. Sunduin namin yung nanny ng boss ko. So see you guys. Ay, sorry.
مظبوط زبونتهم هون شو؟ آه جورج كان عم يرجيني اللون قام نق. آه هي خليجية عرفت بهالحال. طلع هيك صاروا انه ليه وما بعرف شو شعرك شعرك كمان جننتهم. آه. رجعت لعند زبونة قام خلصنا اغراض بفوتوا اثنين. هي ساعة عشرة.
عمو.
مش طبيعية انه نحن معنا موعد مع.
<laughs> Kuya, I pass out there on financial center because I'm playing, playing my mobile. <laughs> Ayun guys, tapos na kami mag-purchase na aking partner na si Kuya. Yan. Nakasuot siya ng patan na dress. <laughs> Tapos na kami. Actually, day off na dapat eh. Kaya lang, busy talaga. Kailangan namin siya. Wala akong driver. So, dito kami guys sa Terminal one para pick upin namin yung ano, para pick upin namin yung um, yung helper ng bus ko. I-pick upin namin dito.
Cashier at exit. Please pay at auto pay station.
Ayan, terminal.
No cashier at exit. Please pay at auto pay.
Tignan niyo yung ano ko, yung driver guys. <laughs> Yung pangalan mo doon, so. Your name, where? <laughs> Si Kuya Wakar. <laughs> <laughs> My name sana ako. Oh.
Chocolate?
Parang ako lang yata dito nakamask ah. <laughs> You check first the, ano, the T V if coming na that flight or not. Maybe she coming outside already.
Where is T V?
Kuya Wakar. Tingnan namin dito kung dumating. Kuya Wakar, come here. What flight number? What is the flight number?
One minute. You, I will show you.
<laughs> What is the flight number? From Pakistan.
twelve forty-five, twelve forty-five, you check twelve forty-five. This one. Lahore.
twelve fifty-eight arrived already?
Where is this lady?
Uy, one thirty already. Maybe it's outside na, kuya.
No.
Dito kami guys sa loob na ng terminal. Inaantay namin yung ano, yung helper ni madam tsaka ni sir. Eh, walang contact. <laughs> You show your name. <laughs>
Bibi Musarrat.
Yan guys, uh, dito pala sa Dubai guys, wala nang ano, wala nang nagsusuot ng mask. So parang nahalata ko guys nung pumasok ako ng airport, parang ako lang ang nakamask. <laughs> Yaan mo na para safe. <laughs> Sabi ko parang ako lang ang nakamask dito. Lahat na guys ng mga tao dito hindi na nakamask. Hindi na kasi daw ngayon ano yung ano yung mask. Kahit sa metro, sa train, karamihan hindi na nag may, may suot-suot sila pero binababa nila. Pero ako nakasuot ako. Araw kahapon parang hindi ako nagsuot kasi nagmamadali na rin ako. Ngayon nagsuot ako guys dito sa airport. Wala na kahit mga passenger na dumarating, wala na, hindi na nakamask sila guys.
Si Kuya Wakar nga rin, no, hindi na nakamas. So, antay-antayin namin dito guys yung ano, yung helper na yun na galing Pakistan. Yata yung nani.
Musarrat है ना?
Hmm. Yun guys, handa nga, ano na namin guys, yung nani. Ito na siya. So, palabas na kami guys ng airport. Ayun yung, yung ano, workers.
You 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 show Nani. You show Nani.
Ah.
This is Nani.
Welcome to Dubai! <laughs> This one good guy. You are Patan? No. You are Patan? No.
No पता English.
Mapi English?
बहुत यहाँ बहुत कम।
Ah, Mapi, Mapi.
माफी।
Mapi, no, no speak English?
No speak okay, no English, Urdu या।
Urdu, Urdu. Speak Urdu.
Yes.
Me no speak Urdu.
नहीं पता।
<laughs>
<laughs> मेरे साथ इधर ना जॉब फिलिपिनो मुझे पता।
Ah.
बहुत कम कम ना।
Just now come.
या।
Good luck, good luck sister, good luck.
Check.
Sabi ko kay Kuya Wakar, ang mahal ng parking namin guys.
Where will go? Here? Exit, huh?
Eh, sabi niya, dito daw sa Dubai walang mura.
Give me. Okay, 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 okay.
Oh.
Class, class, class.
Maybe you get fine kuya, you not put this ticket.
Oh, oh, no problem, no problem. This is uh, we are done.
Oh. Oh, papunta na kami ngayon guys sa ano, sa bahay
अच्छा, SIM कहाँ से मिलेगी भाई?
SIM मिल जाएगी ना अभी अभी एकदम।
ng boss ko. Eh, first time niya dito nag ano, abroad.
बाजी madam मान क्या मैं वेट कर रही थी, वो एक चले गए।
Nag-uusap sila guys, wala akong maintindihan.
फिर मैंने एक दो से पूछ के तो बाहर आ गई हूँ। वैसे तो उनके साथ ही मैं पीछे से आई हूँ, अंदर एंटर हुए हैं, गाड़ी में बैठे।
Magka ano sila, same ng lugar, same ng country. So nagkakaintindihan sila. Ayun na guys, guys, pa uwi na kami ni Kuya. Nag-shopping lang ako ng aking konting ano, nagustuhan ko kasi may nagustuhan akong ano, shoes. So, bumaan kami dito saglit para bumili. Ngayon, pauwi na rin ako, idadrop niya ako. Punta muna kami sa customer. Tapos, idadrop na niya ako sa metro, uwi na ako guys.